Iyon, nakapag-update din tayo mga boss. Ayan no. Kasi mga one week akong walang access sa Facebook kasi nawala yung cellphone ko eh. So kailangan dun ng authentication. Ngayon meron na. Na-access ko na. Siguro mga one week din ata akong walang Facebook. So ngayon ito ang bago nating ginawa. So Aerox, Japanese letter, Monster Energy, naka-honeycomb siya. Ayan o. Ayan. Ito wala pa may-ari nito. So pwede nyong kunin. Unahan na lang tayo mga boss. So ito Aerox. Ito yung likod. Ayan o. All paint din yan mga boss. All paint yan. So meron din tayong N max. Ito N max version two. Teka, kunin ko yan. So ito mga boss. Yun no. Ito naman N max version two. Hmm, di ba? Ano rin yan? Uh, N max na Japanese letter. So pareha sila ng design nitong Aerox. Tapos ito, ito yung pinagkaiba nila, lining. So ito version two ng N max, wala ding may-ari nito. Unahan na lang kayo mga boss. Swap, add na lang. Iyan. Ito rin yung likod. So wala pang mga may-ari nito mga boss. Unahan na lang kayo. P M nyo ako sa page para makapag-usap tayo ng maayos. Location natin mga boss is uh, Tañong. Sa Tañong tayo dito sa Marikina. Marikina, Tañong. Always open tayo uh, kahit Sunday. Depende na lang kung may lakad. So P M nyo na lang ako boss, mga boss, para mabilis ang transaction lang. So N max version two at ito Aerox. Pasok yan version one or version two. Pero version two tong mags na to eh. Pero pasok yan sa version one. Same lang sila ng sukat. So yun lang mga boss. Sa mga gustong magpagawa sa atin, kung gusto nyo yung mags nyo yung gagawin, pwede naman. Pag-usapan lang natin. So P M na lang boss, P M P M lang. Location Marikina, Tañong. Yun. Salamat mga boss. Ah, teka.
Ah, uh, papalo tayo, papalo na lang tayo sa Facebook page natin kasi balak kong magpa giveaway nito mga to. Hindi pa sa ngayon mga boss ha, hindi pa sa ngayon. Balak kong magpa giveaway someday pag medyo maluwang na tayo kasi may mga gagawin pa tayo kasi after nito, meron pa akong gagawin na frame ng bike eh. So siguro sana by next month makapagpagawa na ako. Gagawa na ako ng pang-giveaway natin. So abang-abang lang. Abang-abang lang tayo mga boss. Sa ngayon, ito muna ano natin available. Iyon. Salamat. P M na lang tayo mga boss.